Tinanggal na nga namin ni Dada yung aircon dito sa may sala namin dahil nga meron kaming bisita na darating at hindi nga nila alam kung sino. Kaya naman tara, samahan nyo kami for today's video. So ayun nga, for today's ganap, ipapatanggal ko na nga kay Dada yung aircon dun sa may sala namin kasi nga gusto ko na rin talaga maayos yung bintana na yun kasi nga madalas pumapasok dun talaga yung mga lamok. Tapos syempre bukod doon, eh, meron nga rin kaming darating na bisita kaya naman gusto ko bago nga sila dumating, eh, maayos na nga yun para nga hindi naman masyadong malamok dito sa loob ng bahay. Charot. Pero syempre bago namin tanggalin yun, nagsaing lang din muna ako at magluluto ng pananghalian namin para nga mamaya ituloy-tuloy na. Bali, nagsaing na nga ako dyan. Pagkatapos, ipinrepare ko lang din muna itong mga ingredients na gagamitin ko kasi nga magluluto ko ng giniling na merong tomato sauce. Ilang araw ko na nga rin ito kinikrave, mga mi, kaya lang tinatamad nga akong magluto kasi nga medyo matrabaho din itong lutuin kasi nga ayan at inihiwa-hiwa nga siya ng maliliit na pa-cube. Tapos maya-maya din eto at nagising na rin itong si Baby Jella at sakto naman at dumaan na nga yung paborito niyang mangtataho kaya naman bumili lang din muna kami saglit para nga makakain din muna siya. Katapos eto, sinalang ko na rin yung ulam at gigisain ko lang din muna itong ang giniling at nilagyan ko lang din yan ng pampalasa tulad ng paminta at asin. Bumili nga rin muna pala ako saglit sa may labasan namin ng pugo at ayan, ihalo ko ngayon dito sa ulam namin para naman maiba kasi nga madalas ay yung malaking itlog yung hinahalo ko dito. Anyway, pagkatapos ko nga magisa itong sibuyas at giniling, nilagay ko na rin itong patatas at carrots at nilagyan ko na rin ng tubig. Tapos naglagay na rin ako nito ng isang Knorr cubes at tomato paste at nag-add din ako ng konting ketchup. Pinakuluan ko nga lang din yan ng kaunti. Pagkatapos, sinunod ko na rin yung red bell pepper at nilagay ko na rin yung pugo. Pangit nga nitong nabili kong itlog kasi nga yung iba bugok na, pero buti na lang meron pang natira kahit kaunti. Tapos maya-maya din eto at luto na nga rin tong giniling at ganitong ganito talaga yung gusto kong luto, yung medyo tuyo pero may konti pa rin sabaw. Kayo ba, mga mi, paanong luto ba yung ginagawa nyo dito? Anyway, after naman namin kumain, binuksan ko na din muna itong in-order ko na hair lotion para sa mga junakis ko. Tagal ko na nga nitong nakikita online na maganda nga daw to, pampalambot at pampakapal ng buhok. Tagal-tagal ko nga rin itong inabangan, mga mi, kasi nga palagi rin tong sold out, kaya naman nung nakita ko na meron na sila, eh, nag-check out na rin ako agad. Almost 1 month ko na nga rin itong ginagamit sa mga junakis ko at in fairness, sobrang nagandahan din talaga ako dito kasi nga legit na nakakalambot siya at bukod doon nakakakapal talaga siya. Tapos ayan, tingnan nyo, nakakashiny rin talaga siya kaya naman pati ako ay gumagamit na rin nito. Pero nagustuhan ko nga rin yung amoy nito kasi nga sobrang mild lang din kaya naman kung bet nyo rin, ilalagay ko na rin din sa comment section at yellow basket link kung saan pwede ma-order. Tapos fast forward naman nung kinahapunan, eto tatanggalin na nga rin namin ni Dada itong aircon dito sa may sala namin. Actually, hindi na rin naman namin ito nagagamit kasi nga sira yung pihitan niya kaya naman hindi ko siya mabuksan, pero dahil nga mabusisi yan si Dada, alam ko na magagawa niya yan. Sa totoo lang, kaya rin pinatanggal ko yung aircon dito sa may sala namin kasi nga gusto ko rin mailipat dun sa kabilang bahay kasi nga sabi ko sa kanila, eh, meron nga kaming darating na bisita at dun nga matutulog sa kanila. Actually, wala rin talaga silang ka-idea-idea kung sino nga yung darating, pero since masipag nga tong si Dada, isang sabi ko lang ayan at nagawa na nga rin niya agad. Buti na nga lang din, mga mi, at ito nga si Dada ay kompleto rin sa mga gamit kaya naman kapag meron mga ganitong trabaho ay mabilis lang din talaga siyang natatapos. Anyway, hanggang dito na nga lang muna, mga mi, at abangan nyo na nga lang din kung sino nga yung aming bisita. Kaya naman see you all sa aming next vlog.